Kaya kahit patuwad mo pang sundin yung 10 utos, kahit ipukpok mo pa sa ulo yan, durugin mo, ha? Ilagay mo sa baso, inumin mo, singhutin mo, isaksak mo sa baga mo, hindi ka na aariing ganap. Ngayon, ano ba ang sinabi ni Apostol Pablo doon sa mga nagtuturo ng kautusan? Doon sa mga nagtuturo na ingatan ang kautusan. Balikan po natin ang Roma 2, versikulo 21. Ikaw nga na nagtuturo sa iba, hindi mo tinuturuan ang iyong sarili. Ikaw na nangangaral sa tao na huwag magnanakaw, ay nagnanakaw ka. Ikaw na nagsasabing ang tao ay huwag mangalunya, ay nangangalunya ka. Ikaw na nasusuka sa mga Diyos-Diyosan, ay nanakawan mo ang mga templo. Ikaw na nagmamapuri sa kautusan, sa iyong pagsuway sa kautusan, ay niwawalan mo ng puri ang Diyos. Kailangan maunawaan natin yan. Kaya nga may utos ngayon eh. Ang utos ni Kristo, huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo ang kalooban ng Panginoon. Kasi pag hindi nyo inunawa ang kalooban ng Panginoon, magiging mangmang tayo. Paano kaya uunawain ang kalooban ng Panginoon? Yan, di ba? Kailangan alam natin ang kautusan. Di ba? Pag hindi mo alam ang kautusan, sinumpa ka. Bakit ka sinumpa? Eh, napakamangmang ka eh. Hindi porke nakabasa ka na aariin ganap ang nagsisitalima sa kautusan, eh, kailangan mo ng talimahin. Wala nang epekto yon. Kahit patuwad mo pang sundin ng 10 utos ngayon, kahit patuwad mo pang sundin ang pagpipista ngayon, ha?
Huli na ang lahat.
Kahit maghandog ka pa ng lahat ng gusto mong ihandog, lahat yan, baliwala na. Hindi ka na aariin sa mga gawa. Pag sinabing mga gawa, Yung may gagawin ka. Eh, yung 10 utos, may gawa ba yun? Meron. Yan yung gawa, walang gawa.
Patay. Walang gawa.
Paano mo gagawin yung 10 utos? Ang sabi doon, huwag. Diba? Sabi ni Kristo, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw. Oh. Diba? Paano mo gagawin yun? Isusundin mo yun, huwag kang magnanakaw, pero may ginawa ka ba? Wala.
Walang action.
Oo, di ba?
Kaya patay na gawa.
Oo. Ngayon sinasabi ni Apostol Santiago na ang pananampalatayang walang gawa, patay sa kanyang sarili. Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo sa Tito 3:5 hindi sa mga gawa na ginawa nating sarili, kundi doon sa tumatawag, doon sa nagbibigay, doon sa naaawa. Oh, tandaan po natin, hindi porke sinusunod mo yung 10 utos is mabuti ka na. Kaya mo sinusunod yung 10 utos, bakit? Basahin natin yung Biblia. Roma 7, versikulo 21. Kaya nga, nasumpungan ko ang isang kautusan na kung ibig kong gumawa ng mabuti, ang masama ay nasa akin. O, di ba? Si Apostol Pablo, ang may sabi niya, hindi tayo. Kasi mabuti yung kautusan, mabuti yan. Bakit mo gagawin yun? Kasi ang masama nasa tao. Totoo ba yun? Si Apostol may sabi niya, si Apostol Pablo ang may sabi. Bakit nasabi kaya ni Apostol Pablo yun? Sinabi rin kaya ng Diyos yun? Tingnan natin ang Genesis. Genesis 6, versikulo 5. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa, at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati.
Ano po pala nakita ng Diyos sa tao? Yung buong haka ng pag-iisip ng puso ng tao, pawang masama parati. Pag sinabing masama na lang parati, continually, continually sa English. Yan. Patuloy na masama yan, nagpapatuloy. Hindi porke sinusunod mo yung 10 utos ngayon is mabuti ka na sa paningin ng Diyos. Hindi ka na nga aariin ganap dyan eh. Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo eh. O, dagdagan pa natin. Genesis 8, versikulo 21. At sinamyo ng Panginoon ang masarap na amoy. At nagsabi ang Panginoon sa sarili, "Hindi ko na muling susumpain ang lupa dahil sa tao, sapagkat ang haka ng puso ng tao ay masama mula sa kanyang pagkabata." Ano pala yung haka ng puso ng tao? Mula sa kanyang pagkabata, masama na. Kaya nga nung yung binata eh, na lumalapit kay Kristo, di ba? Mula pagkabata, sinusunod niya na yung kautusan, yung 10 utos. Eh bakit? Eh mula pagkabata kasi masama ng haka ng puso niya eh. O, matuwid ba siya? Ano sinabi ni Kristo? Kulang. O, di ba? Kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Eh, ang tanong dun, ano kaya yung buhay na yun? Na kung kailangan mo pumasok sa buhay na ito, is iingatan mo yung mga utos. Take note ha, ang tanong ng binata, buhay na walang hanggan. Ang sagot ba ni Kristo is buhay na walang hanggan? Ha? Natural? O natural, hindi pala buhay na walang hanggan eh. Natural lang. Buhay lang na natural yun. Hindi buhay na walang hanggan yun. Tama yun, tama sila. Natural na buhay lang yun. Hindi buhay na walang hanggan. Pag sinabing natural na buhay lang yun, is hindi buhay na walang hanggan yun. Pupuntahan natin yung natural na buhay na yun. Para pagpasok mo is mabubuhay ka. Kailangan alam natin yun. Pag hindi mo alam yung kautusan na yan, sinumpa ka.